Magandang araw sa mga ginigiliw kong tagapakinig. Narito na naman po ako upang magbahagi ng mga kapanapanabik na kwento ng buhay at pag-asa. Sa huli, ako po'y mag-iiwan ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasaya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilang ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling dalhin ng pagsubok ng kapalaran. Ito po ang kasaysayan sa mga liham sa inyong Dear Kuya Amboy. Dear Kuya Amboy, magandang araw sa lahat ng iyong taga-subaybay. Nais kong ibahagi ang aking natatanging karanasan sa tatay ng matalik kong kaibigang si Carlo. Nangyari ang aking kwento taong two thousand fourteen. Na mga panahong yon ay nakikitira lamang ako sa bahay ng tiyahin ko na kung saan ay nasa tabing kalsada lamang. Meron silang kapitbahay na si Mang Ruben. Si Mang Ruben ay tatay ng aking kaibigan na si Carlo. Siya ay moreno, matipuno, bigotilyo, matikas ang katawan at mabalbon ang kanyang dibdib. Palangiti siya at may pagkamahangin kapag nagkukwento. Hindi ko siya masyadong kinakausap at pinapansin. Madalas kong kainuman ng kanyang anak na si Carlo. twenty-one anyos na ako noong mga panahon na yun. Kalakasan ko pa mag-inom ng alak. Di pa uso noon ang social media. Bale text at tawag lamang ang karaniwang pangkomunikasyon. Sa isang S M Mall ako nag-work noon. Isang hapon, pag-uwi ko galing trabaho ay nagiinuman sa labas ng bahay ang mga kaibigan ko. Sila sina Jordan, Aaron at Carlo. Inaya nila akong uminom. Sabi ko naman ay magbibihis lamang ako saglit. Naligo muna ako dahil naroon ang tipo kong si Jordan. Matagal ko na siyang natitipuhan pero si Jordan ay talagang mailap. Si Jordan ay moreno, maganda at makapal ang hugis ng labi. Matangos ang ilong at kahit sinong binabae ay talagang matitipuhan si Jordan.
Si Jordan ang palaging pain sa akin ng mga kaibigan ko tuwing kami ay umiinom. Pagkatapos kong maligo at magbihis, ay nakiupo na ako kung saan sila nagiinuman. Nagdala ko ng pangambag dahil ganoon naman talaga palagi ang sistema. Makaraan ng ilang oras ay dumilim na. Dumating si Mang Ruben na may tama na rin. Ewan ko ba kung saan siya napatagay. Dahil sa tatay siya ni Carlo, ay tinagayan na rin namin siya. Kwentuhan at tawanan habang ako naman ay panay ang sulyap sa crush kong si Jordan. Dahil nga sa mga lasing na, ay napansin ko na may dating pala si Mang Ruben. Kahit daddy na sa edad na forties ay malakas pa rin ang apil. Maya-maya ay umalis na sa umpukan si Jordan kasama si Carlo. Nag-text si Carlo na sumunod daw ako sa kanila. Sa pag-aakalang makukuha ko na si Jordan ng gabing iyon. Nagpaalam ako saglit sa inuman. Sininyasan ako ni Carlo na pumasok sa banyo. Pagdating ko sa banyo ay si Carlo lamang ang nandoon. Agad na ibinaba ni Carlo ang kanyang salawal. Hindi na ako nakatanggi at agad ko nang sinunggaban ang nakahain niyang kahubaran. Sa isip-isip ko noon ay wala naman si Jordan kaya pwede ko nang pagtiyagaan si Carlo na hindi naman kalakihan. Wala pang tatlong minuto ay natapos na agad ang aming mainit na kaganapan. Pagkatapos ay hindi muna ako umuwi. Tumambay muna ako ng ilang minuto sa silid ni Carlo. Paglabas ko ng bahay nila ay nasilayan ko si Mang Ruben na sumusuray-suray. Umiihi siya sa tapat ko. Hindi niya yata naaninag na nandoon ako. Dahil medyo madilim. Kitang-kita ko ang kabuuan ng kanyang malusog na kuwan. Malaki ito kumpara sa mga kabinataan dito na natikman ko. Umubo ako para mapansin niya. Sa gulat niya ay hindi niya natapos ang kanyang pag-ihi. Inaninag niya kung sino ako at nagpakilala naman ako. Ako ho ito si Marlon, ang wika ko. Ikaw ha, inaabangan mo yata ako ha, ang biro niya. Kanina pa kayo umalis, bakit bumalik ka pa? Muling tanong ni Mang Ruben. Lumapit siya sa akin at inakbayan ako. Madilim kaya wala masyadong nakakapansin sa amin. Sinagot ko na lamang siya na uuwi na ako. Pero kinabig ako ni Mang Ruben at dumiretso ang kanyang labi sa aking mga labi. Dahil marupok ako, lalo na at nakita ko na ang kalakihan ng kanyang kuwan, ay hindi na ako nagpumiglas pa. Dala ng alak, ay lumaban na ako sa kanyang maalab na halik.
Halik na amoy alak at yosi. Nasa ulirat pa ako ng tagpong yun kaya sinabihan ko si Mang Ruben na baka may makakita sa amin. Baka mahuli kami ng asawa niya na si Aling Elsa. Inaya ko siya doon sa nakaparadang jeep at doon namin ipinagpatuloy ang naudlot na sandali. Sobrang nag-aalab na ako sa ginagawa namin ni Mang Ruben. Inangat ko ang suot niyang damit. Tipo ko kasi ang mga balbo na katawan. Matalas ang kanyang bigote na dumadampi sa bawat bahagi ng aking katawan. Hinawakan ko ang kanyang naghuhumindik na kuwan sa loob ng kanyang jersey. Nanginginig ang kalamnan ko sa pagkakahawak dito. Ngayon lang ako nakahawak ng ganong size na hindi karaniwan sa mga binatilyo. Habang nasa ganong tagpo kami, ay magkahalong init at kaba ang nararamdaman ko na baka may makahuli sa amin sa loob ng nakaparadang jeep. Sinabihan ko si Mang Ruben na marahan lang para walang makapansin sa amin sa loob ng jeep. Pero marahas siya hanggang sa nakapasok na siya sa aking kuwan. Pinadapa niya ako sa upuan ng jeep. Sabi ko sa kanya, ay tama na, gusto ko nang umuwi dahil hindi ko na kaya ang kuwan niya. Mapilit siya para siyang halimaw na hayok na hayok. Wala na akong nagawa kundi ang magpaubaya para walang iskandalo o makapansin sa loob ng jeep. Maya-maya pa ay may narinig kaming yabag ng tsinelas. Huminto kami at walang galawan habang nasa kaloob-looban ko pa rin ang kanyang kuwan. Dahil madilim ay hindi kami napansin sa loob ng jeep nang kung sino man ang dumaan. Nang wala na yung taong dumaan ay muli ako nagsabi kay Mang Ruben na uuwi na ako. Pero hindi pa rin siya pumayag. Gusto talaga niyang tapusin ang nasimulan. Sabi niya ay sandali na lamang. Muli niya akong hinalikan at nagpatuloy siya sa pagindayog. Maya-maya pa ay naramdaman ko na na may mainit na umagos. Naalala ko na naudlot ang kanyang pag-ihi kanina. Itinuloy niya pala ang pag-ihi habang nasa loob ko ang kanyang kuwan. Pero sa halip na nandiri ako, ay mas lalo ako nakaramdam ng pagkail. Yun ang unang pagkakataon na may gumawa sa akin ng ganun. Maya-maya pa ay naramdaman ko na na nakaraos na siya. Nung tinakpan niya ang bibig ko upang hindi makasigaw at para siyang nangisay at madiin na ibinaon. Sobrang sarap ni Mang Ruben. Habang ginagawa niya iyon, ay nakatapos na rin ako.
Pagkatapos noon ay isa-isa at marahan kami lumabas ng jeep. Halos hindi na ako makalakad ng maayos nang umuwi ako sa aming bahay. Mula noon ay nagka-interes na ako sa mga daddy sa lugar namin. Iba si Mang Ruben. Hayok na hayok. Napakaswerte ng kanyang asawa na si Aling Elsa. Makaraan ng ilang araw ay nabalitaan ko na galit na galit si Mang Dan dahil parang may umihi daw sa loob ng kanyang jeep. Buti na lamang at hindi pa uso ang C C T V na mga panahon na yun. Hanggang dito na lamang ang aking kakaibang kwento. Nagpapasalamat, Marlon.
Super Serena. Super Serena. Super Serena.